Good afternoon, guys! Ngayon magluluto tayo ng beef salpicao. Mag-isa muna tayo ng garlic. Madaming garlic. Ayan guys, brown na ang garlic. Ilunod na nato ang mushroom. Shiitake mushroom ang ginagamit ko. Yan guys, naglagay ako ng kunting asin at black pepper. Atong ukay-ukayan. And guys, luto na ang mushroom. Kukunin ko muna. Na, may daghang sabaw ay. Ayan guys, natunaw na ang tawag dito, butter. Ilagay ko na ang beef na minarinate ko. Ayan guys, ilunod ko na ang niluto kong <clears throat> mushroom at ating imikos-mikos guys. Yan, ato lang na siyang pahubason. Then, luto na yan ang ating beef salpicao. This is my version of beef salpicao. Yan, balikan natin kapag okay na yan. Ayan guys, luto na ating beef salpicao. Yan na ho. Uy, kalami ani guys oh. Thanks for watching at bye-bye. Kita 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 na nabulol man ako. Kita tayo ulit sa susunod kong pagluluto. Kita kita kits. <laughs> Nabulol.